Ng sakdal sa korte ang anim na akusado sa pagkawala ng anim na sabungero sa Manila Arena noong Enero 2000 kamakailan ng mga tauhan ng PNP-CIDG sa Parañaque City ang anim. Dumalo sa pamamagitan ng video conferencing ang anim na naghain ng not guilty plea para sa mga kasong serious illegal detention at kidnapping. Tangi ang mga abogado nila at ang mga piskal ang humarap sa pagdinig sa Manila Regional Trial Court Branch National Prosecution Service, naghain ng petition for bail ang anim na akusado para sila pansamantala makalaya. Itinakda ng korte sa October 10, October 12 at November 6 ang susunod na hearing. Ngayong Biyernes, nagpupulong muli anak ng iba pang nawawalang biktima sa opisyal ng DOJ at PNP ukol sa itinatakbo ng kaso.
Sa mga kamag-anak.
Ikinalugod nila ang pagkakadakip sa anim na akusado. Gayunman, dismayado sila sa pag-urong ng ilan sa pamilya sa unang kaso na naisampa na sa korte.
Sila ang nagsasabi sa amin na huwag magpaareglo. Yun. Dahil kahit anong mangyari, buhay man o patay, mga mahal natin sa buhay, eh hindi tayo susuko.
Unang-una, nung pagkahuli nung anim na suspect, masayang masaya po kami. Kasi isa nga po doon sa nahuli, yung kinasuhan din namin na si, which is si Julie Dondon Patidongan. Kaya lang po, nakakalungkot lang po kasi natapat naman po ng pagkahuli nila, eh inatras naman po ng case number 1 yung kaso nila. So parang
Kumbinsido ang iba sa mga pamilya ng missing victims na nabayaran kaya inatras ng mga kamag-anak sa case number 1 ang kanilang reklamo. Naniwala rin ang ilang pamilya na iisa lamang ang mga nasa likod ng pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay bagamat nawala ang mga ito sa magkakahiwalay na petsa at lugar.
Sila ng pagkawala pero magkakaiba po ng panahon. Pero sa palagay po namin ay konektado po yung kanilang.
Dahil dito, umaasa rin ang mga ito na ngayong nadakip ng anim na akusado sa unang kaso ay maituro na rin ang mastermind sa iba pang missing sabungero case na magkakaugnay lamang.
Namin dito ay mabigyan ng hustisya yung pagkawala ng aming mga mahal sa buhay. Lalo na yung mga kapatid ko. Eh, lima ang mga anak nun. Ay, kung totoong nahuli na ko yung anim na suspek ay dapat ho, alam na nila yung kung sino mas.
Sana nga maano na sila, makagawa sana yung pulis ng mga taktika nila kung paano nila mapapaamin yung mga itong anim na suspect na to para lumabas na talaga yung totoo. Maturo na nila kung nasan nila dinala yung mga hinahanap namin.
Dinagdag naman ng DOJ na naghain na ng cyber warrant ang pulisya sa Manila Court para mabuksan ang mga cellphone ng mga akusado. Tiwala si Justice Secretary Crispin Remulla na malaking breakthrough at pagbibigay daan ang pagkakaresto sa anim para maresolba ang iba pang missing sabungero case.
Maaari magliwanag.
Sa ating tinitingnan sapagkat sila rin naman ang suspect sa karamihan ng kaso rito sa missing sabungeros. At ang isang malaking bagay na nangyayari ngayon ay nakuha yung mga telepono nila at in-applyan ito ng cyber warrant ng CIDG.
Siya, alam niya may nag-interview.